Eto, maulang umaga mga ka-PHA. Ngayon, maglilipat tayo ng mga Syrian hamster natin, yung mga pwede nang awatin sa pagdede sa kanilang mga magulang, okay? Para hindi masyadong mapuwersa yung mga mother hamster natin na Syrian. Ito, di ba? Kaya makikita nyo. Oh. Oh, di ba? Ayan, tatanggalin na natin ngayon sa parents nila yan kasi makikita nyo medyo malalaki na sila. Kasi kung dedede pa yan, tingnan nyo naman yung mga tiyan nila, oh. Kumakain na, dumedede pa, di masyado namang ano sa magulang nila, di ba? Dagdag pabigat. Oh, ihiwalay na natin ngayon yan. Oh, unahin na natin itong banded blue natin. Oh, ayan oh. Oh, di ba? Yan. Ito namang dub, banded dub natin. Hiwalay na rin natin. Oh, di ba? Sunod na natin tong banded na black. Oh. Oh, di ba? Sunod na natin tong pinakamaliit na banded dub ulit. Male siya, ayan oh. Tumalon pa, di ba? So ngayon, yung parents niya, nag-iisa na lang ulit. Pagpapahingahin ko muna yan, mga 2 to 3 days. Kukuha pa tayo ng ibang mga pwedeng ihiwalay na hamster sa kanilang mga magulang. Katulad nito. Ayan o, ito makikita nyo. Oh, di ba? Malalaki na rin. Oh, dumedede pa yung isa, yun oh. Pwede na ihiwalay yan, lalaki na eh. Di ba? Hindi na natin pagtatagalin yan. Oh. So, ito, kukunin na natin tong isa. Hiwalay na natin. Solid yellow. Ito pa. Solid yellow ulit. Oh, tort. So, ayan. Wala na sila sa mga parents nila, di ba? Oh, ilan yan? Oh, yung isa nagmumuni-muni pa, ayun oh. Oh, hindi niya alam kung nasan siya, ayun oh. Yung mga ganyang kalalaking baby hamster na makikita nyo, kahit dumedede yan, nakakakain na sila. Pwede nang ihiwalay yan. Okay. Oh, ilan na yan? 8. Ito pa, meron pa tayong 5 dito.
Oh. Oh. Solid yellow, Rex yun. Ano, kulot na kulot. Ito nga pala yung lahi nung ano natin, yung bald Syrian hamster natin. Kaya kung mapapansin nyo, yung mga ano nila, maninipis lang. Ayan. Ito pa. Oh, ang dami yan. Oh, ayan. Diba? Hindi kasi tayo ano eh, katulad nung iba na breeder daw sila. Tapos makikita mo, bumibili ng quitting sale sa mga group, di ba? Paano ka naging breeder kung bumibili ka naman ng ano? Hindi ka breeder pag gano'n. Ng maramihan. Tapos sasabihin mo, napakadali lang magpaanak ng Syrian hamster. Baka napakadaling bumili ng Syrian hamster. Diba? Ganun yun. Hindi ka talaga nagbi-breed. Maaaring yung mga pinapakita mong mga may mga anak sa'yo, baka nabili mo na lang din yan na may laman na yung tiyan, tapos hiniwalay mo, di ba? Tapos yung minsan nagpapakita ka pa ng pinagme-mate mo, tapos ala naman talagang buga na maganda, kaya ayan. <laughs> O, di ba? Yung mga ginagawa mong paninira sa ano natin, ngayon, bumabalik sa'yo, karma ka ngayon, no? So, ayan, ilan na yan? Ito, hindi pa pwedeng ihiwalay ito. Kasi makikita nyo talagang maliliit pa, di ba? Kaya makikita nyo talagang pinagsasama-sama natin yung mga ano natin, mga Syrian hamster natin, di ba? Ayan, kung gaano sila kadami. Hindi tayo yung bumibili ng maramihan para lang masabing marami tayong napalabas na hamster, di ba? Hindi tayo ganun eh. Oh. Kaya makikita nyo talagang galing sa mga breeder ni PHA yan. Eh, no? Oh, wala na tayong maihiwalay kasi medyo maliliit pa yung mga natira. Oh. Medyo maliliit pa yung mga ano.
Oh, katulad nito, liliit po. Nako, parang papangit ata ng mga naging anak. Huh? Papangit na naman ng mga naging anak ng hamster ni PH, oh. Grabe, oh. Ano ba yan? Ba't ganyan yung hawak na lahi ng hamster natin? Pangit. Diba? Ganyan, ganyan yung mga lahi ng mga hamster natin, di ba? Nakikita nyo naman talagang yung sa mga kulay, di ba? Hindi mo maitatanggi na mga imitation talaga sila. Katulad nito. Oh. Ito, makulit na to. Ayan, oh. Oh. Ayan naman siya, magugulatin na naman, di ba? Natay pa, oh. Kay-smile na naman. Di ba? Ganyan yung mga hamster natin. Oh. Smile, di ba? May ganyan ba silang hamster? Di ba? Nakangiti. Di ba? Mga hamster nila, pag hinawakan nila, kala mong ano sila eh. Kala mong yung hinawakan nila, dragon eh. O kaya ano eh, dinosaur eh. Gumagamit pa ng mga gloves. Di ba? Yung iba naman, may nakita ko, gumagamit pa ng ano eh. Kala mo magkakape sa umaga eh. Kukuha pa ng ano, yung tasa. Para lang mahawakan yung hamster nila. Yung mga ganon, mga ano yun, mga baguhan. Yun yung makikita kasi di mo naman kailangan gumamit ng tasa dyan, oh, ng gloves. Kasi alam nyo yung mga hamster, pag hinawakan nyo yan, may iniiwang scent yan sa mga kamay nyo. Kung gumagamit kayo ng gloves, siyempre sa gloves na yun, lahat ng mga hamster na hinawakan nyo, nandun na yung scent. Pag hinawak nyo yun sa iba, automatic yung kakagatin na nila yun. Okay, hindi katulad sa kamay nyo, isa lang yung scent kasi amoy nyo lang yun nandun eh. Kahit lagyan nila yan, matatanggal nyo naman yun kaagad. Diba? Makakapaghugas kayo. At alam nila, kamay nyo yun. Hindi yung gloves na ano, kung ano, o tasa mang pinagsasandok nyo palagi. Diba? Hindi na kailangan ng gano'n kasi ganito yun, pakita ko sa inyo. Na talagang may iniiwan sila sa kamay nyo pagka hinawakan nyo. Ito, kunin natin tong item. O, diba? Kita nyo? Kita nyo, may lumabas. Yan yung iniiwan nila sa kamay nyo. Diba? Ayun o. Kita nyo, diba? May iniwang parang ihing white. Yun yun. Yun yung sinasabi natin. Kaya kung gagamit kayo ng gloves, mapupunta lang sa gloves yun. O kaya sa tasa. Diba? Kala nyo kasi lagi kayong binablap. Huwag kayong maniniwala sa iba kasi. Iba kasi mga wala naman talagang alam yan.
Ayan oh, kita nyo oh. Ito yung anak ng ano natin oh, yung bald Syrian hamster oh. Tignan nyo naman oh. Yung balahibo nyo oh. Malapit-lapit na nating yung mga ano nila, mga mutation nila na walang balahibo. Okay? So paano mga ka-PHA, ano, ilan yan? 13 pieces oh, na bagong hiwalay. Di, ang dami na naman yan, di ba? Di natin kailangan bumili. Kasi nga nagbi-breed talaga tayo eh, nagpaparami tayo eh. Yung iba, hindi naman talaga nagbi-breed yan. Bumibili lang yan eh, di ba? Yun lang yun. May nalalaman pang napakagaling ng ginagamit nilang kung anong tuba nails na powder-powder, di ba? Kagaguhan yun. Tapos makikita mo sa mga comment section, bumibili ng buy and sell, di ba? Bumibili ng mga hamster na pinopost na quitting, ganyan. Lahatan, bulk order. Yan, may magpo-post, salamat sa pag-pick up, o, di ba? O, si PHA walang ganun, ayun oh. Talaga nagbi-breed tayo, di ba? Kaya solid yung mga linya natin. Kaya kahit tanungin mo kung ano yung lalabas dyan, alam natin yan. Kung ano yung mga magiging anak niyan. So, paano mga ka-PHA? Ayan ha. Kung may gusto kayo dyan, ayun oh, screenshot nyo lang. Comment kayo, tapos kung malapit lang kayo, bibigay na lang natin sa inyo yan. Hindi nyo kailangan gumastos ng malaki. Okay? So, yun lang.